Hindi ko mapila na be, kay mulaag ko. Ay, kwarta be.
Ako yawan nimo no, ikaw pa magpalabas sa konya, ikaw pa ikaw pa mangayo.
Ay, tarunga ha, tarunga ha, tarunga ha, tarunga ha.
Mo pay nagpabuhi, mo pay hilas.
Mo jud. Wa ko'y labot, tara diri ah.
Ano, hilak man ka?
Be? Be! Ito ka! Problema ba na?
Ingon ko, ikaw na nakagamit na.
Kung asawa man ko nimo, ano mas ako ka?
Wala kay tarong na pag-asawa. Ayos to. Ayos!
Bi, hapit na jud ka maggawas, bi. Pila na lang kabulan. Manglaag ta ron, bi, ha. Hapit na ta magkita niya. Imong papa, hapit na sad mo uli.
Ayo. Ayo. Ay, alagi mo.
Wala si May, te.
Nasa likod, nagbaglaba. Ay, sige. Uy.
Ali, dayon sulod.
Ay, sige, salamat.
Nga ko ning mga bayhana nimo, mga dagko ra ba kay kaon sa laag diri ah.
Nahinaway po ning utro na pabuhi.
Hay, kakapoy, manglaba. Napay mga napay buntis dira nga. Kita pa'y palabhon sa imong sanina. Alam mo ni na gani, senyorita pa jud.
Uy, May, nagusta pa man ka dira, manglaag naman ta.
Gani mi, tara mi. Unsay paglaag ani? Naawa daw ninyo oh. Prati daghan sa akong gilabhan. Tungod na ng buntis dira.
Ay, kuming labaan na, uy.
Unsaon man nga kung di ko manglaba, wala ko suoton.
Excuse me. May! Di ko mapila na be, kay mulaag ko. Ay, kwarta be.
Ako yawan nimo no, ikaw pa magpalabas sa konya, ikaw pa ikaw pa mangayog sa
Hoy, ako anak! Ay, tarunga ha, tarunga ha, tarunga ha, tarunga ha.
Ay, ate. Mm.
Hmm, tarunga! Ay, kwarta!
Hoy, hoy, hoy. Hoy, si
Mo pay nagpabuhi, mo pay hilas.
Mo jud. Hilasan nimo no, baga kay kagnaw. Ikaw pa'y magpabuhi niya, ikaw pa'y hilas.
Akong anak! Ikaw ha, musuko na jud ka nako. Asa man si mama? Kay may kwarta. Mag-shopping ko.
Ikaw may nanginahanglan, ikaw pangita. Layas diri be. Baga kay kagnaw.
Ma! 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 Sa man na, uy?
Unsa man?
Tagi ko kwarta, be.
Unsa man nimo?
Mag-shopping ko.
Agoy pastila nimo, uy. Kakalas ba nimo kwarta?
Tagayin ako, mas. Daghana nimo storya, uy. five thousand.
Kasi five thousand, di ka abot ako kwartag five thousand.
Pila man nila dira?
four mil ra ni.
Eh di four, be. Tara diri ah. Tingog kaya. Langgit mo hatag.
Pastilan in town, pangrinta in town ni sa atong balay.
Wa ko'y labot. Tara diri ah. four thousand, may utang pa ka nako isa ka libo ha. Ayaw mo sige reklamo.
Nice. Nakauli na jud ko. Kumusta kaya ang pamilya sa asawa?
Stilan uy. Ay, Ginoo ko, tilok na jud akong kwarta. Saon naman lang nako ni uy. Si Misyon jud kay itong bayhana sige na lang pangayog kwarta. Saon naman lang nako ni.
Ma? Ma!
Ah! Ah! Ah!
Asa man ang asawa, ma? Oh. Asa man ka? Ano, hilak man ka? Unsa ka?
Ay, pagbanta sa imong asawa.
Ano di ay ang asawa di ay?
Sige na pangayog kwarta. Wala, wala, Diyos, wala akong binaka.
Ana to. Siya, alis na diri. Hindi ko sabi. Sabi ay diri ah. Lan.
Tuhay mo asawa, bago na nga sa kuwang kwarta kay lakaw, mag-shopping ko no siya.
Sa.
Lasat mo na ang kwarta, kilaunan pa yung sa balay.
Antay na itong bayana to. Abusado dito bayana to. Tay, muli lang to. Tara, ay pa, uwan, tama na. Ano gilak?
Stress na kaayo ko sa imong asawa, stress na kaayo ko.
Sagdi lang, sagdi lang. Bantay lang ito unya, pag uli niya. Yan na, yan na.
Salamat, daghan kay kong pamalit. Pagdali na diraan, Dali, dali, dali.
Ah, hinaya na akong gamit ha. Mahal na ba na kaayo? Lagi na kay gigutom na ko, pati naman dugaya. Hinaya na ha.
Excited ko abrihan ni. Sabi.
Bi? Nanaday ka, Bi? Bi? Bi?
Pagka nang!
Bi, ano man?
Binawaldas mong kwarta sa minahan!
Bi, dili man, Bi. Ako man gani wala dili niya natagang kwarta.
Usa dili! Usa na na! Huh?
Ako man, hindi ko man nako.
Mga sapatos sa branded! Tagpila man eh! Nilibong kapin! Usa!
Bi?
Ginapahilak mo akong inahan!
Dili man, Bi.
Sa tanan, gipadala ako sa imuha! Kinara, kanila naabot! Mga butang na walay pulos!
Bi! Gamit ni sa tong anak!
Gamit na sapatos sa nimo!
Gamit ni, lantawa. Amo aning duha.
Di na ingon na ikaw na nakagamit na!
Problema ba na? Kung asawa man ko nimo, ano ba sa kumaka?
Ginagamit mong kwarta na ako sa walay pulos nga butang!
Mapuslan man eh!
Mapuslan, yung panganak nimo!
Nagpa-check up man ko, humana man!
Ang panganak nimo pasabot. Wa tay magasto ani. Panganak nimo.
Labay-labay.
Magasto na puta ani.
Ikaw mawala na ako igsoon, oh.
Wala ko'y labot. Ikaw ginadaog-daog nimong inahan. Ginapahilak nimo siya.
Dili man ang tinuod.
Ikaw, wala kay tarong na pag-asawa. Ayos to. Ayas!
Be!
Ayas! Wala ko'y labot nimo. Ayas!
Be!